Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update tayo mga bay no, sa mga nagaganap na laro sa FIBA World Cup twenty twenty-three. So first game na nga dyan is yung Angola versus Italy. Uh, sobrang ganda ng laban mga bay no, pero nanaig pa rin in the end yung uh, Italy sa score na eighty-one to sixty-seven mga bay. Actually very close fight lang yan mga bay. Uh, later in the end Uh, ng fourth quarter, hirap na hirap yung Italy mga bay. Uh, first half pa lang, salita na yung lamang, nakalamang yung Angola, lumamang ulit yung Italy. Uh, third quarter, dikit pa rin. Uh, lumamang ng kaunti ng uh, Angola. Uh, nahira uh, yung uh, Italy. Nahirapan silang uh, uh, kumbaga lamangan ng malaki. Uh, early game hanggang uh, fourth quarter itong Angola. And sobrang dikit, grabe yung effort ng Angola. Akala ko nga Angola yung mananalo. Uh, nagkaroon ba sila ng chance nung uh, bumaba sa apat yung lamang ng uh, Italy. Pero at the end parang uh, nawala na sila ng gana, hindi na pumabor yung mga tawag sa kanila dahil nga sa early foul trouble nila mga bay, no? At siya naging maaga din sila naging uh, nagkaroon ng penalty yung Angola. And hindi na rin nagpapapasok yung mga tres nila. Sobrang ganda na simula ng Angola mga bay sa larong to. Uh, nanguna sa kanila si uh, Bruno Fernando. Okay. So, yung sa samantalang sa Italy naman, kitang-kita yung balance scoring, yung uh, syempre yung outside shooting nila, dun sila kilala. So, sobrang dikit, maganda. Uh, na one zero na yung Italy. Yung Angola may chance pa naman makapag uh, second spot sa group kung matalo nila yung Gilas at Dominican Republic. Pero dito sa game na to, na-expose yung Angola ayon sa mga ilang analyst. Uh, nakitaan nila ng butas yung Italy at sinabi nilang beatable para sa Gilas yung Italy. Hindi daw ito yung Italy na uh, nakikita nating maglaro dati na sobrang lakas, uh, tinatambakan yung Gilas. Pero dito sa game na to, uh, tarang uh, may tulog yung Gilas, ika nga sabi nila, na kayang ma-beatable or kayang talunin ng Gilas or may palag yung Gilas dito sa Italia. So mamaya mga bay, mabang tayo Gilas versus Dominican Republic. Yun lang yung update natin sa iyo mga bay. Maraming salamat sa panonood.